Kasi priority ko muna ngayon is to serve. My priority, mas malinaw, mabuting malinaw. My first, first priority at this point in time is to serve the Batangueños and ibalik yung tiwalang ibinigay sa akin. Given a chance siguro to do one movie in three years, pag stable na ang lahat, maybe I can do one. But right now, my priority, ibalik yung tiwalang binigay sa akin ng Batangueños.
And by and by the and by the time, Ate V, malaki-laki na si Peanut, is it possible na kayo ang gumawa ng movie with her?
<laughs> Oh my God, my, alam mo, ay, ang arte ng apo kong yun.
Oh.
Napapanood niyo ba?
Oo naman, Ate V.
Di ba napaka-arte, nako? Sa, sa Mamsi. Anak, napaka-arte talaga ng bata. May, natutuwa ako sa kanya. But you know what? Nai-imagine ko na siya. I was telling Lucky and Jessy, anak, may artista kayo. Believe me, she is so maarte, but she's very pretty. She's, and she's talagang yung ano ko, <laughs> magagalit si Jessy at si Lucky.
Grabe ang charisma.
Pero talaga nakakapagbigay sa akin ng ano yun, pag pagod na ako, nung nandiyan kami sa Lipa, pag pagod na ako, punta ako sa kanya, Mamsi! Kakata, nawawala talaga yung pagod ko. I'm now a lola. <laughs>
Ayun na nga, Ate V, pa- parang posible yung ano, kung siya yung magdadarna uli, na parang Darna liit, at ikaw yung ano, di ba? Parang ipapasa mo yung bato.
Johnny, Janice, lola lang ako, hindi ako magulang. <laughs> Mukha pa ako stage mother, Janice, ah.
Hindi, pero Ate V, marami kasi syempre ang ano, umaasa na mapanood nga kayo na magsama sa pelikula.
No, but alam mo, kung meron man akong dream, sasabihin ko sa inyo, magkasama kami sa isang commercial. Ayun ang dream ko. Dream ko yan. Oh, sana, sana, magkasama kami sa isang commercial ng apo ko.
And uh, syempre, Ate V, sobrang charming naman ni Peanut. Hindi mo ba kinukulit si Lucky tsaka si Jessy na sundan na?
Actually, naku, biglang ganun, actually. Sabi nila next year. <laughs> Chinismis eh.
Oh!
Gusto lang munang gampanan nito yung mga trabaho nila. And then I think Jessy, meron siyang tele, teleserye. Pero I think, anak ko, sorry anak Jess, but I think, um, I think they're prepared uli. Baka by next year. Sana.
Yay!
Sayang eh, no? Di ba? Ang ganda ng lahi.
<laughs> Ang ganda lalaki, sobra. Thank you, Ate V, and good luck.
Thanks, Johnny!